Tanghaling tapat, nag-crave ako ng balot. Buti na lang may stock ako dito sa bahay. Yan, may stock ako niyan. Medyo matagal na to sa ref. I-check natin kung goods pa rin ba. Okay pa ba? Ilang buwan na to sa ref ko eh. Nasa chiller ko lang to nilagay. Ito yung box niya, oh. Yan. So, nakalagay yan sa box. Safety naman yan sa box niya. Kung napanood nyo yung mga videos ko ng balot, ito yung mga sobra. Nag-crave ako eh. Tanghaling tapat. Nag-crave. <laughs> Balot. Na yung balot natin, guys. Matagal na to sa chiller namin. Check natin kung goods na goods pa rin ba. Check natin kung may basag o wala. Wala, okay pa yan. Goods pa yan. Try natin. Tagal na talaga to sa ref namin. Kaya, uy, goods pa. Maamoy nyo naman eh. Malasa pa rin. Same pa rin. Uy, ito pala yung spicy. Ito yung maanghang. <clears throat> Isipin nyo, matagal na to sa ref ko. Hanggang ngayon pwede pa. So, pwede mag-stock, di ba? Eh, tanghaling tapat nag-crave. Ayan, oh. Nalagay ko muna dito. Para dito yung kalat. Ayan, oh. Naka-plastic pa yan. Sili-sili pa, oh. Oh my goodness. Ito pala yung suka ko. Sa TikTok ko lang din nabili. Ito lahat sa TikTok to. Lalagay ko sa yellow basket to. First bite, cravings, balot, tanghaling tapat. Ito naman isa. Magkaiba to sila eh. Dalawang box kasi ito dumating. Matagal na to sa ano. Ito isa sa cabinet ko nilagay yung ito sa chiller. 2 months na. Double check nyo lagi pag may biyak para makakasigurado tayo. Kasi matagal na to nakastock eh. Tapos amuyin nyo.
Bago nyo isubo, higupin sabaw. Uy! Tataka talaga ako. Hindi siya madaling masira. May nakalagay na mga expiration eh. Kaya tinignan ko yung expiration niya. September 20 pa siya ma-expire. September 20. Kailan to nagawa? January, February, March, April, May. May pa to nagawa. Expiration niya, 11 to nakalagay dito eh. January. Ah, ano pa to? Matagal pa to ma-expire pala. Ito yung isa, September. Ito November. Yung kulay blue, November siya ma-expire. Pero doble check nyo pa rin. Pag may biyak, biyak yung ano, check nyo. Amoyin nyo bago kayo humigop ng sabaw. Pero ganun pa rin, hindi nagbago yung lasa. Nakasealed kasi siya, oh. Kaya hindi basta-basta masira. Oh. Sarap. Iba talaga no pag nag-crave ka. Wala yung ilaw ko ah. Okay na yan. Sarap. Satisfied na naman yung cravings ko. Goods pa. Ah, maanghang. Sayang yung sabaw. Tapon. Lagyan natin ng suka. Hindi pala siya basta-basta masira, guys. Oh, oh. Ah. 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 Hulog pa. Yun na, check pa rin always.
Goods. Taste. Spicy to eh. May spices. Ayan yung sabaw niya, oh. Malasa rin yung suka. Bagay na bagay. Excuse me. Excuse me. Craving satisfied talaga. Oh my goodness. Wala na akong stock. Ubos na. Order na naman ako ulit, ah. May tumulo, ah. Tubig lang. Napaka-amazing niya talaga. Kuha na lang kayo, lalagay ko sa yellow basket to, ha. Mag-stock na naman ako ulit nito. Suka. Ay, God! Nahulog. Yan. Asin. Suka. Suka ko. Lalagay ko rin sa yellow basket niyan. Iba talaga ako pag nag-crave ng balot. Naghahanap talaga ako. Kaya always ako may stock. Ubos na, mag-stock ako ulit. Yan, oh. Last bite. Tara. Oh. Kuha na kayo.